Kumusta ka na, mga kaguro? Pasensya na po, napakatagal ko na pong hindi nakapag-upload ng aking vlog. Pasensya na po talaga. Sorry po talaga, mga kaguro, kasi noong mga nakaraang linggo po ay nagkakasakit po yung aking anak, yung aking unico iho. Simple po, sulong anak lang po, kaya sobrang pag-alala po natin, mga kaguro, na positive po siya sa dengue po, mga kaguro, at na-confine po siya ng ano po, 5 days po. At 5 days din po tayong nag-absent sa ating klase, mga kaguro. So pasensya na po, hindi ko po na ano yung pag-upload o pa makapag-vlog kasi hindi ko na po iniisip ang mag-vlog. Ang lagi pong nasa puso't isip ko ay ang aking anak, mga kaguro. Pasensya na po talaga. So ngayon po ay andito po, nakapag-vlog po tayo, nagkaroon po tayo ng time. So dahil po gabi na po ay magluluto po tayo ng pinakbit, mga kaguro. Simpleng pinakbet ni Ma'am Eva, mga kaguro. Salamat po, mga kaguro. So ito na po yung ating mga ingredients, mga kaguro. So ayan, ay sorry po. So ito na po yung ating mga sangkap para po sa ating pakbet, mga kaguro. Wala po tayong ampalaya po ha, sorry. Hindi po tayo nakabili ng ampalaya kahapon dahil tiyanggi po. Nakalimutan ko pong bumili ng ano, ampalaya. So meron po tayo ditong ano, kalabasa po, mga kaguro, may sitaw, talong at saka okra po, mga kaguro. At syempre po meron po tayong baboy para po sa ating pang ano, sa pakbet. So nakahiwa na po yung ating baboy at malinis na rin po. Pati na po yung ating gulay. At ito naman po yung ating bawang. Ayan po ating bawang, ang ating kamatis. Nilalagyan ko po ng kamatis bawat luto ko po at ating konting sibuyas, mga kaguro. Isang buo po yan, mga kaguro, na sibuyas para makatipid ay hinati ko pa po kasi medyo malaki naman po. So ayan po, nakaredy na rin po ang ating sinaunang kawali, mga <laughs> kaguro. Yung lumang-luma nating kawali. Hanggang ngayon, mga kaguro, ay gamit-gamit ko pa yan. Kasi napakatibay, mga kaguro, kung anong edad na ako, ilang taon na po kaming kasal na bilang mag-asawa po, ay ganun din po itong kawali na ito. Kaya hindi ko po mai-disregard o maitapon dahil matibay pa po, wala pa pong butas, hindi pa po siya numinipis sa mga puwitan po ng kawali. Kaya mahal na mahal ko po itong kawaling to at siyempre po hindi ko po yan kinakahiya. So ayan po, nakaready na po at nilagyan ko na rin po ng mantika. So paandarin na po natin ang ating kalan.
Ayan po. So, antayin na lang po nating uminit ang ating mantika. At mag-isa na po tayo ng bawang, sibuyas at saka kamatis. So, hello, hello po kayo mga ano po, mga subscribers ko dyan. Hello po, kumusta po? Ito na po si Ma'am Eva, nagba-vlog po muli kahit ilang linggo, 2 weeks na po atang hindi po ako nakapag-upload at nakapag-vlog po mga kaguro. Sorry po. At doon po sa mga silent viewers ko, salamat. At ito naman po, nakapag-vlog na naman po tayo. Pasensya na po dahil nagkasakit po yung ating anak na positive po sa dengue. So ayan po, magluluto po tayo ngayon ng pinakbet. Simple po mga kaguro, pero masustansyang gulay. Pinakbit mga kaguro. So ayan po, malapit na pong uminit ang ating mantika. So pwede na po siguro ilagay ang ating bawang. Damputin na lamang po natin ito mga kaguro dahil malinis naman po yung ating kamay. Ayan. So lagay na rin po natin ang ating sibuyas mga kaguro. Damputin na rin natin. At syempre, ilagay na rin natin ang ating kamatis. Meron pang naiwan mga kaguro. Simutin natin dahil sayang po, mahal po yung mga bilihin. Mga kaguro, panay padyak ko sa aking paa kasi sobrang maraming lamok po mga kaguro. Kahit nagbumba na po ako ng Baygon dalawang beses, meron pa rin pong lamok na pumapasok. Ang dami po ngayong lamok mga kaguro, kaya mag-ingat po tayo. Yung anak ko po na dengue, hindi po siguro dito. Hindi ko lang alam kung saang lugar po siya na ano. Kasi po, wala naman pa pong na-dengue dito, ang ano alam ko. Yan. So, ayan po mga kaguro, nagisa na po natin ang bawang, sibuyas at saka kamatis. Antayin natin na medyo mag-brown ang ating ginisa. Saka natin ilagay ang ating baboy.
Sa lahat po, alam na alam nyo na po itong lutong na to, pero binablog ko pa rin po para meron po kayong mapanood. Pasensya na po sa aking vlog, simple lamang po at alam ko pong alam na alam nyo na po ito lutuin. At ibig ko lamang pong i-share ang aking pagluluto ng pakbet na simple lamang po na pakbet. At abot kaya po sa lahat. Pwedeng magluto ang lahat mga kaguro. Kahit konti-konting sangkap lang, makapagpakbet ka na. Nasa 20 pesos na ano, squash, kalabasa, tapos pwede na isang talong, medyo malaki po, isang talong, tapos ano, okra isang tali, 10 piso, mayroong 20. Ayan po, at saka yung kalahating taling sitaw mga kaguro, pwede na rin. Pero yung binili ko po ay isang taling sitaw po mga kaguro. So doon po yung may mga medyo kapos po, pwedeng ganun na lang. Kalahati, isa-isang piraso na talong, 20 pesos na kalabasa, isang taling okra, pwede na po, makapagpakbet na tayo, di ba mga kaguro? May ulam na tayo at meron na rin po tayong masustansyang ulam mga kaguro, kahit unti-unti lang, basta may gulay. Ayan po. So, antayin po natin po mga kaguro na mag-brown po ito at palutuin natin ng mabuti mga kaguro. Palambutin muna natin yung baboy bago natin ilagay yung mga gulay kasi medyo yung baboy natin po mga kaguro, napansin ko medyo ano po eh, may edad na. So ayan, palambutin lang natin kasi inaano ko yung balat po ng baboy, medyo may ano na po, tigas, kaya palambutin muna natin ng konti bago natin ilagay yung gulay kasi madali lang naman pong maluto ang gulay mga kaguro eh. Kaya anuhin po muna natin ang mabuting baboy. So ayan po, balik po ako mga kaguro. Shout out sa lahat-lahat dyan sa buong mundo. Salamat po sa panunod ng aking vlog. Habang nagantay po tayo mga kaguro na pinalambot natin ang ating baboy na ginisa, papakita ko po sa inyo yung mga gagawin ko pa po mga kaguro. So siguradong gabihin po ako nito mga kaguro. Ayan, tutupiin ko pa po yan mga kaguro. At meron pa po dito. Ayan, nakalagay. Ayan na po yung natupi natin mga kaguro. Ito pa yung tutupiin ko. At ito po, nakatambak po dyan yung apat na una natin mga kaguro. Yan po yung una na dinala namin doon sa ospital. So dahil po galing sa ospital ay nilabhan ko po mga kaguro, inikot ko sa washing at isang linggo ko rin po yan ano, or 5 days o 4 days ko pong binilad sa araw bago ko po niligpit. So ayan po.
At ito pa rin po, nakatambak ang aking i-check, mga kaguro. Ayan, mga yellow pad, mga quizzes po yan sa mga bata, mga kaguro. I-check ko pa. Tapos, meron pa po ditong dalawang subject. Dalawang subject, mga kaguro, na test papers. Yan. Check ko pa po yan. May natira pong mathematics at saka MAPEH po, mga kaguro. Check ko pa yan. Dahil nakaraang linggo po ay exam nila pero hindi po ako nakapagbigay ng exam sa mga bata. Pina-attend ko lang po sa ibang section dahil po ay nandun tayo sa ospital. Nagbantay sa ating anak, mga kaguro, dahil po alam nyo naman po ang aking asawa ay hindi po pwedeng magpuyat at hindi rin po pwedeng magbantay doon dahil po may sakit din po siyang diabetes. So ayan po. So ayan po yung ating gagawin. Tapos mag-edit pa po ako ng DLL namin po, mga kaguro, para sa lesson namin bukas. Kaya ayan. At ito po yung ating kurtina sa lababo. Itinaas ko po at naglagay po ako ng katol sa ilalim, mga kaguro. Ayun ang katol, oh. Yan. Yan po yung katol, nakapatong sa dustpan para yung ano ng katol ay patay na po pala, naubos na. So palitan natin yan, mga kaguro. Naglagay ako ng katol kasi para umalis po, <laughs> lumayas po yung mga lamok. Ang lalaki po. So ayan po. Iilan lang naman po na ang mga lamok napansin ko kasi nagbomba na po tayo ng dalawang beses. So ayan po, habang nagantay tayo, tingnan natin po, mga kaguro, yung ating ginisang baboy. So ayan po, pagka medyo ano na po, konti na po yung sabaw, lalagyan natin ng kaunting tuyo at saka kaunting tubig para po talagang lumambot po siya, mga kaguro. Kasi palagay ko talaga, mga kaguro, ay gulang na po itong baboy na ito. So haluin lamang po natin. At patuyo na po siya, mga kaguro. So lagyan natin siya ng, ay panuhin pa po natin, mga kaguro, palabasin natin yung mantika tapos lagyan natin ng kaunting toyo maya-maya. So siguro mga 2 minutes pa, mga kaguro. Ayan po, lumabas na po yung kanyang ano, yung kanyang mantika. Tingnan nyo po, oh, nakaano ako. Nakatakip po tayo sa ano, mukha sa ilong natin kasi may katol. Ayan, so lagyan natin ng, may, parang wala na tong laman tong ating toyo po, mga kaguro. Kunting-kunti na lang. Wala na. Hindi tayo nakabili ng toyo. Ubos na. Kaya lang natin. Meron po ditong patis. May patis. Ay, ito na lang po ilagay natin. Ayan, yung ano, seasoning.
Tapos lagyan natin ng kaunting ano. Lagyan natin ng kaunting patis. Ayan. So, lagyan din natin ng kaunting patis. Ito. Dandahan lang tayong kumuha nito mga kaguro kasi minsan natutumba, eh, baka mabasag. So, ayan po, lagyan natin ng patis. Okay. Ayan na po. So, nilagyan natin ng patis at saka liquid seasoning kasi wala na pong toyo. So, haluin natin mga kaguro. So, medyo umano na talaga yung kanyang mantika. Lagyan natin siya mga kaguro ng kaunting tubig muna para talaga lumambot siya. Madikit po mga kaguro. Hindi ko mahawakan yung ating ano. Para akong ngungo mga kaguro no pag nagsalita kasi nakatakip ang aking ilong ng panyo kasi may katol. Kaya para tayong ngungo magsalita. So ayan po. Hindi ko mahawakan yung ating kawali mga kaguro. Tumatakbo umano-ano. May iba-iba ang posisyon kasi nga hinahalo natin. Yung kabila kong kamay kasi nakahawak sa cellphone. Ayan. So, lagyan natin ng kaunting tubig mga kaguro. Antayin natin na ang tubig ay matuyo na. Medyo matuyo. Saka natin igisa ang ating, o isali pag ano yung mga gulay. So, dito lang po tayo kukuha ng tubig sa garipo. Kunti lamang po. So, lagyan na natin. Ayan. So, tamang-tama po na maubos po yung kanyang sabaw, yung kanyang kunting tubig. Saka natin igisa yung ating, pag magmantika na rin po siya ulit, saka natin igisa yung ating gulay. Yan, tamang-tama po na medyo lumambot po yan. So, balik po ako mga kaguro. Check na natin mga kaguro. So, ayan na po. Medyo natuyo na po yung kanyang sabaw. Nagmamantika siya ulit. Haluin lang natin. Medyo may shadow po siya mga kaguro. So, gisa na natin kasama yung ano, yung ating to squash, yung kalabasa mga kaguro. Nilagay ko dito sa may upuan yung ano mga kaguro, yung planggana na nilagyan ko sa mga gulay.
Oops. Lumabas na talaga yung kanyang mantika. So, ayan. Ginisa na natin yung ano, squash, yung ating kalabasa. So, yung kalabasa lamang po yung ating igisa. Iba pong gulay eh, hindi na. So, ayan po. So, takpan po natin ulit. Saglit lamang po, haluin natin ulit yan. Ayan. So, lagyan na natin mga kaguro ng tubig para sa sabaw. Masyado po yung ating ano. So, dagdagan pa natin ng konti kasi konti po yan pagka palambutin pa kasi natin yung kalabasa. Okay, so ayan na po. Tayin muna natin yung gripo. Baka magtaka kayo mga kaguro ito oh. Baka akala nyo dumi. Pandikit po yan kasi bumuka siya. Parang matanggal kaya nilagyan ng pandikit ng pamangkin ko rito sa gilid. Ayan. So, palambutin lang natin mga kaguro ng konti yung kalabasa. Saka natin ilagay ang ating kasunod na gulay. Ayan, kumulo na po yung ano, sabaw, sinabaw natin. Kanina ginisa natin yung ano, kalabasa. So, check natin mga kaguro kung malambot na ba yung kalabasa. Medyo matigas pa po. Medyo matigas pa po, kaya konti pa po. Palambutin natin ng kaunti bago natin ilagay yung mga gulay. Yung iba pang gulay. Ayan, lagay na po natin yung iba pang gulay mga kaguro. So, lagay na po natin lahat itong sabay-sabay, itong talong, sitaw, at saka yung okra natin mga kaguro. So, buhos na ay. Teka, damputin na lang natin.
So, itong natira to, taktak na lang natin, mga kaguro. Ayan. So, haluin natin. So, ito po yung ating simpleng pakbet, mga kaguro. Simpleng gulay. Pampasigla ng katawan. Pamprotect laban or pamprotect sa sakit, mga kaguro, na hindi tayo madaling magkasakit. So, gulay, gulay, gulay lamang po lagi. So, ayan po. So, pakuluin lang po natin ito, mga kaguro, hanggang sa malambot na po yung nilagay nating iba pang gulay. Balik po ako, mga kaguro! Lagyan natin, mga kaguro, ng kaunting oyster sauce ang ating pinakbet, mga kaguro. Okay, tama na po. Yun lang. Pasensya na po, nangiwi na po yung ating ano. Haluin na natin pagkatapos ating lagyan ng kaunting oyster sauce. Pampadagdag sarap, mga kaguro. So, malapit na po ito, mga kaguro. Siguro mga 3 minutes na lang. Or 2. Luto na to. So, takpan muna natin ulit. And after 2 minutes or 3, balik tayo dahil luto na po ito, mga kaguro. Ayan na ang ating pinakbet, mga kaguro. Yung ating simpleng pinakbet para lang may gulay tayo, mga kaguro. So, na po, luto na. So, hanggang dito na lamang po ang aking vlog. Thank you for watching, mga kaguro. Maraming maraming salamat. Bye-bye and God bless sa ating lahat. Mag-ingat po tayo lagi. Bye-bye!